With the theme Accessible Education and Economic Empowerment for Pinoys on the Autism Spectrum, mula ikalabing apat hanggang ikadalawampu ng Enero ay pinagdiriwang natin ang National Autism Consciousness Week.
At kaugnay nga po niyan, makakasama po natin ngayong umaga si Ma'am Erlinda Danco, isang autism advocate at ang Chairman Emeritus po ng Autism Society Philippines. Kasama din po natin ngayon si Pia Caballero, ng re- ang representative po ng A S P Self-Advocate Circle. Good morning po sa inyo.
Yes po.
Welcome po
Good
Good
sa Rise and Shine
morning!
morning.
Pilipinas.
Magandang umaga, Diane and Chi. I don't know, Diane, if you still remember me.
Okay, to Ma'am. <laughs>
Yes.
Dati nag nakakapag-guest ako dati, pero syempre ngayon, paano na lang tayo, no?
Of course, opo.
Online, <laughs> online.
Correct.
Uh, well, welcome back po ulit sa Rise and Shine Pilipinas, Ma'am Dang.
Alright, to Ma'am Erlinda, nabanggit niyo po kanina, namin kanina ang tema ng twenty-eighth National Autism Consciousness Week.
Yeah.
Bakit kailangan na mas pagtuunan ng pansin ang pagkakaroon ng accessible education at economic empowerment ang mga nasa spectrum na ito, ma'am?
Uh, well, una, alam naman natin that education is the key to all human rights, no? Para ang isang uh, tao, whether may autism or wala, uh, pwede natin matulungan ma- mag-reduce ng poverty, ma-decrease ang mga social inequalities. So, parang pang, pang Miss Universe, no? <laughs> Claim ko na lang. Ang autism kasi, ang autism, uh, uh, autism is a lifelong developmental condition. So, it affects kung paano yung isang tao ay nagko-communicate at nagso-socialize. So, kung siya ay nasa isang educational setting or work setting, mayroong mga kailangang reasonable accommodation para sa kanya na kung maa-address po natin when it comes to accessibility sa education at sa economic empowerment, lahat po sila ay pwedeng matuto at makasabay sa buhay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At yun po yung gusto nating mangyari sa autism, ang Autism Society Philippines po. We're working towards an environment na ang, ang mga taong nasa autism spectrum, kasama, katulad ng kasama kong si Pia ngayong umaga, ay maging self-reliant, independent, productive, and socially accepted members ng community.
Mm-hmm.
So marami pa po tayong dapat gawin when it comes to education and economic empowerment na mamaya po pwede rin po ako magkwento ng mga programs namin.
Mm-hmm. Mm, sige, mamaya balikan natin yung mga programa niya at mga recommendation niyo na rin po, Miss Dang, para mas maging accessible nga itong edukasyon para sa mga nasa spectrum. Pero ito, puntahan natin si Pia ngayon. Hi, Pia. You have a lot of achievements, ha? Despite being in the spectrum.
Yes po.
Pero paano mo na-overcome yung mga discrimination and stereotyping?
Sabihin ko that it's a combined effort of knowing my abilities na nakakatulong sa buhay ko ngayon at pagiging mabuti sa pag-iintindi ng mga kakayahan ng kapwa kong taong may autismo. In knowing my capabilities, whether it's on doing leadership roles for stuff like S A S I, handling creative outputs, or going out of my way to be involved with autism advocacy, silbing paraan ko ang mga iyan to make sense of my life as an autistic person and at the very least, overcome hesitations that I have to live about it so that mabuti ang aking buhay ko sa aking kakayahan. Also, we have to understand that iba sa atin na may autism have different goals and ways of living. Whatever accomplishments I've encountered, hindi mararanasan ng iba. With common experiences of discrimination and, wait lang, sorry po. Common experiences of discrimination and stigma against autism, pinag-iisipan talaga ang pagiging mamulat sa mga nararanasan natin at sana mapupunta nito towards an inclusive society, which is something that, uh, Tita Dang has explained kanina. Kaya naman natin to defy the stereotypes and allow us to live with our authentic lives without shame and hesitation. Ayun ang pananaw ko when it comes to overcoming these doubts po.
Mm-hmm.
Right.
Overcoming the stigma and discrimination that we commonly face in order to live better lives. And as we all know, we wanted to put ourselves forward and ensure that we are doing our best to live the lives that we want to live.
Very well said, Pia. Alam mo, actually, hindi to iba sa akin dahil kami mismo sa pamilya, nag-adopt kami ng dalawang nandito sa autism spectrum at talaga naman blessing silang lahat and we really believe na sana yung mga pinaglalaban nyo ay talagang ma- maramdaman nila dito sa mundong ito. Well, pero eto, maiba naman ako. Representative ka ng A S P Self-Advocate Circle. Paano nakatulong sa'yo sa iyong journey at sa iyong growth ang pagiging bahagi ng A S P Self-Advocate Circle, Pia?
<laughs> Ah, sabihin ko na nakakatulong po ito sa pagiging mas mulat sa pangangailangan ng kapwa kong may autismo, at least in the context of A S P Self-Advocate Circle, also known as A S P S A S I. Iba-iba ang mga hiling at pangangailangan namin. But what's common with all of us is a desire to build connections with fellow autistic people, become more involved in our society through various activities, and learn how to manage life from young adulthood onwards. Kasi lahat sa amin, mga matat-, medyo matatanda na, like we have people from their teens to, uh, middle-aged adults, as far as we know. With S A S I, I've learned to really understand the needs of my fellow members kahit iba-iba mga upbringing namin. And with my fellow officers, C J Reyes and Danny Escasinas, we are doing our best to manage activities that will ensure these connections and realizations.
And while medyo baguhan pa kami sa mga ganito because there are some things that we want to achieve, but then we have to think about timing and other activities and the needs of our fellow people.
Mm-hmm.
But hindi hadlang ang enthusiasm and the willingness to serve, as well as coming with a way to bridge A S P with the interests that we have. So hindi, so when it comes, yes.
Mm-hmm. Well, thank you, Pia, for sharing your story.
I would.
Ang dami mong for paniguradong na-inspire sa mga ibinahagi mo. Pero ito, balikan ko lang si Miss Dang. Ano-ano po ba yung mga programs and initiatives po ang isinasagawa ng A S P para makatulong po sa mga nasa autism spectrum, particular na rin po dun sa usapin ng uh, economic empowerment at accessible education po, ma'am?
Yes. Yes. So pag-usapan po natin yung economic empowerment. So ngayon po, dahil sabi nga ni Pia, marami na sa kanila ang ah, nasa edad na, hindi naman tumanda, no? Nasa edad na. So medyo ah, nagfo-focus na po tayo ngayon para sa mga adult programs.
Mm-hmm.
Sa ah, A S P Economic Empowerment, meron po tayong ah, kagaya ng A S P Autism Works, kung saan po ang Autism Society Philippines ay nagiging tulay ah, between yung po tinatawag nating mga job ready, no?
Mm-hmm.
Mga job ready na people on the spectrum, at sila po ay hinahanapan natin ng opening sa ating mga partners na ah, mga organi- business organization. So sa programa pong ito, we make sure na qualified po, gagawin po, hindi po dahil tito, tita, kumpare, kumadre ang may-ari <laughs> ng negosyo, kung hindi dahil po sila ay qualified, sila po ay ginaguide starting po from recruitment, from conducting sensitivity training sa mga employees nung kanilang papasukan na kumpanya, at ang patuloy na pagmamonitor na kanilang uh, performance, job performance, no, including counseling po.
Mm-hmm.
So to, y- uh, yung pong uh, working relationship between the uh, the the employees on the spectrum at saka yung employers po ay minamatyagan ng Autism Society Philippines para po ito ay maging sustainable, no?
Mm-hmm.
And then uh, kung nakita po ninyo sa, sa iba nating mga video, nung araw po sabi kaya pinagpe-painting-painting yung ating mga ta yung ating mga bata para ma-relax, para matuto. Pero ngayon po, nilalagyan na natin ng Economic Empowerment Program through the A S P Artismo Program. So kung saan po yung mga pro-, yung mga creation, no, yung mga artworks ng ating mga artists on the spectrum ay pagkakakitaan na nila, no? So kagaya po nung nangyari, meron pong isang kumpanya lumapit at binili po nila, binayaran po nila sa tamang presyo yung artwork ng ating mga artists on the spectrum. And kanina po may pinakita sa video, mga performers, pati po yan, no? Kasi totoo naman pong yung iba sa kanila, may mga talents, although hindi po lahat, no? Uh, spectrum po to, parang kagaya rin po natin, mga neurotypical, yung iba musically inclined, yung iba iba artistically inclined, so ganun dun po sila. So yun naman pong mga kagaya ng mga nagpe-perform natin, ano po, hinahanapan na rin po namin ng mga gig at sila din po ay tumatanggap ng dapat nilang tanggapin bilang isang performer. So, mag-iisip pa po kami ng iba't iba pang economic empowerment programs. Now, let me go to the education. Uh, for children on the spectrum, mag-uumpisa po yan sa early intervention, no? Paano niya siya matatrain na umupo, makinig sa teacher, mag-ano ang kanyang attention span, sumunod sa instructions. So marami po sa ating mga kababayan na hindi maa-afford yung ganitong early intervention na karamihan po ang nagpo-provide ay mga therapists like the occupational therapist and speech therapist, no? So, meron po tayong tinatawag na A S P Home Empowerment Program kung saan yung mismong mga magulang, no, lalo na po yung hindi nga makaka-afford ng mga therapist, ay tinuturuan pong sila ang gumawa ng home program or ng early intervention sa bahay para po ang mga batang ito ay ma-prepare kung sila man po ay papasok sa special education o kung papasok man po sila sa mainstream na tinatawag or kung ano pa man pong pang-araw-araw na, uh, matuto sila.
Well, ang ganda po ng inyong advocacy.
Marami pa po tayong ibang programa pero, uh, pero tapo ko lang tayo.
Ma- Tama po.
So, pinili ko na lang po yung para sa ating theme this year, Accessible Education and Economic Empowerment para sa mga Pinoys na nasa spectrum.
Ah. Ayan. Ah, well, ang ganda po ng advocacy niyo, Ma'am Erlinda, dahil ako personally, sinabi niyo kanina, marami sa kanila talented. Yung mga kapatid ko po na adopted namin, na nandito po sa Spectrum, isa may calendar mind, isa kasing galing ng boses ni Sarah Geronimo. Would you believe?
Wow! At dapat pag nagpa-perform sila, babayaran sila, ha?
Yung Eh, talaga dapat. Meron sila equal
Yes.
<laughs> Oo.
right, 'di ba? Oo, well.
Opo.
Oo.
Kasi po dati no, di ba, parang kami pa nakikiusap, sige naman, i-guess nyo naman to, ilabas.
Wala, Miss... Oo, oo. Oo, oo.
Ngayon hindi, because we know they can, they can really perform well. But of course, ano po ito, yung mga pinili na, na-train na, no, may experience na.
Yes.
Siyempre po, value for money ng kung sino man po ang magbibigay ng kanilang mga P F.
Yes. Ay.
Oo.
Well, thank you so much po, ha?
And it's always very
Thank you so
Um, sa inyo pong pagbahagi ng mga initiatives ng inyong organisasyon at kay Pia, thank you ah, sa pagbahagi rin ng iyong story and you serve really as an inspiration to others.
Mm-hmm.
At mabuhay po kayo, ah, Miss Adanga Ko, isang autism advocate at ang Chairman Emeritus po ng Autism Society Philippines at kay Pia Cabañero, thank you so much po for joining us today.
Maraming salamat po.
Salamat po.